Kami po ay matagal na walang patutunguhan nang magbalik loob kami until dumating po ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Nagkaroon ng malinaw at buong pagtingin kung paano tatapusin at kumpletuhin ang pagkawala ng number one national security threat sa ating bansa at nagwawasak ng ating bayan at pumapatay sa mamamayan, ang CPP, NPA, NDF. Hindi po naging kumpleto ang aming paglalakbay na ito kung hindi po nagkaroon si Pastor ng kanyang desisyon na mabuo ang Laban Kasama ang Bayan program. Dedicated exclusively and principally sa pag-expose ng iba't ibang pamamaraan, modus operandi at mga pangwawasak ng CPP, NPA, NDF, both ang armadong NPA nila at ang kanilang mga urban operatives so that lives of our children will be saved. Tuwang-tuwa kami nang tinawagan ako ni Ma'am Lorraine na magmi-meeting with a certain Marlon Rosete and Hannah Jane Sancho. Hindi ko alam kung sino mga ito. Hindi ko nga alam na sila pala ang nagko-cover, sila Pastor, ang nagpapa-cover sa amin sa hearing sa Senado. Noong November 2020 nang lumantad po ako at iba pang mga rebel leaders and cadres ng CPP, NPA, NDF, and the nation was completely exposed sa mga paglalantad na ito sa Senado. At gusto ni Pastor at ng SMNI na ito'y magtuloy-tuloy para ang mga magulang na may mga binibiktima ang kanilang mga anak, mga scholars, mga mabubuting anak at matatalino, lalo na sa mga schools ng state universities and colleges ay maisalba para mapatigil ang recruitment at mapatigil na rin ang mga pangungutong at pagwasak sa ekonomiya at pagsira sa ating bayan at sa pamahalaan. So there was never any program at all na may ganito kalakas ang loob na handang sumuong sa panganib ng kamatayan, ng pagpatay at paghaharas kung hindi ang Laban Kasama ang Bayan at SMNI. Nang dumating po itong Laban Kasama ang Bayan dito sa SMNI, tinanggap ng mamamayang Pilipino po ito sapagkat ito naging boses ng mga nanay na nawala ng anak, mga kabataang pinagre-recruit, boses ng mga manggagawa, magsasaka, katutubo na mga pinagpapatay at tinatakot, tiniterrorize ng CPP, NPA, NDF, even to the point na naging boses ito ng gobyerno natin, ng sandatahang lakas ng pulis at ng mga naglilingkod sa gobyerno na may boses silang pwede sila dito ma-interview, pwedeng makasagot ng issue, lalo na po sa usapin ng propaganda and information war, na dito lang nangyari yan.
Ito po ang dahilan kung bakit emotional kami. Sapagkat dahil lamang sa maruming laro sa politika, idadamay ang napakaganda, napaka-noble at napakahalagang mission program for advocacy and security awareness, which is Laban Kasama ang Bayan, at ang SMNI na naging partner ng pamahalaan ay parang kalaban ng mamamayan kung itrato ito ngayon dahil lamang tinitingnan ito na malapit sa mga Duterte na kalaban sa politika, wala pa naman ang eleksyon, maagang naglaro sa apoy ng politika. Iyon po ang bakit sinasabi ko na very emotional kami sapagkat ang boses ng mga OFW, si Reyna Manalo, ang mga kagaya nila, si Vilma Absalon, ang mga Rano Massacre Survivors, wala pong media o programa sa media na nagkakaroon ng lakas ng loob na isiwalat po ang kahayupan at kalupitan ng CPP, NPA, NDF at mga tagapagtaguyod at tagapagtanggol nila, including ito mga kongresista nila at mga urban recruiters and operatives nila other than SMNI at Laban Kasama ang Bayan. And the government is not paying us. Ang trabaho po ng Laban Kasama ang Bayan at ang trabaho po ng SMNI na ito sa pagtumbok at pagharap sa panganib na labanan ng CPP, NPA, NDF should have been the work primarily of RTB, PTV4, RTVM, IBC, and Radyo Pilipinas and Philippine News Agency and Philippine Information Agency.
PIA.
Trabaho po ito ng government media. But look, hindi po nila ito ginagawa na ma-expose ang pangre-recruit, ang pangungutong, ang pangingikil, ang panluloko, at ang pag-atake sa gobyerno. Not one of government media, lalo na ang corporate media, ang may lakas ng loob na panindigan ang ganito kadelikado at buwis buhay na programang Laban Kasama ang Bayan sapagkat target po kami dito na i-assassinate. And that is the truth. Lalo na po ako, si Ma'am Lorraine, si Miss Ina at si Franco, and si Pastor. Target kami dito ng pagpapahiya, ng propaganda, ng atake, ng kaso, ng harassment. Para patahimikin po kami. At hindi po yan itinatanggi ng CPP, NPA, NDF na yan ang layunin nila. Nasasaktan lang po kami. Dahil imbis na
Ano ang ibig, ano, Eric, ano, I'm sorry ha. Ano ang ibig sabihin ng SMNI at ng Laban Kasama ang Bayan dito sa mga teroristang organisasyon na ito?
Ibig sabihin po, kapag wala ang nagpagsisiwalat at pagpapahayag sa mamamayan, people will remain not informed and therefore they cannot become a partner of the government to consolidate and solidify our efforts to defeat the CPP, NPA, NDF. Yan pong dahilan kung bakit nagtagumpay ang gobyerno. Nagrally po ang mamamayang Pilipino, ang sambayanan para suportahan ng NTF-ELCAC.
Nagrally po ang mga magulang, ang mga iba't ibang sektor para tumindig laban sa recruitment at mga propaganda ng CPP, NPA, NDF because sinimulan po ng Laban Kasama ang Bayan at ng SMNI. Yan po ang dahilan kung bakit namin ipinagtatanggol. Ang prangkisa ng SMNI ay hindi po kabuhayan ng Kingdom of Jesus Christ o ni Pastor Quiboloy. Ang SMNI po ay hindi nag-i-income dahil hindi wala ka makikita dito ng mga nakabra, bikini, sigarilyo, alak na pinopromote dito. Soft drinks, wala nga eh. Sigarilyo, wala, alak. So saan po kami kumikita dito? Sa voluntary na pagtulong ng mga tao sa SMNI. At kapag nawala po ito, babalik tayo sa panahon na nasa kadiliman ang mamamayan at ang pamahalaan titiklop sa mga ginagawa ng CPP, NPA, NDF sapagkat ang mga sundalo at pulis walang magtatanggol in a court of public opinion against the attacks na ginagawa sa kanila na ngayon SMNI at Laban Kasama ang Bayan ang kanilang tagapagtanggol. Hindi sa pagmamayabang. I-survey nyo mga pulis, sundalo, at mga magulang at mga sektor na naapektuhan, mga katutubo, kung ano ang kanilang sandigan sa boses nila. Hindi sa pagmamayabang po. SMNI yan at Laban Kasama ang Bayan. We are not the enemies of the state. We may be not good in terms of political operations na kung itong gusto nyo, dito kami. Hindi po kami ganun. Ang SMNI ay nation building. Kasama po sa paglaban namin, sa tanong ni Ma'am Lorraine, ni Miss Ina at ni Brother Franco, hindi lang po ang communist terrorism, kundi ang pangangalaga sa mabuting pamamahala, good governance. At ang good governance, apat po yan. Anti-corruption, anti-abuse in power, good governance through public service and social services, and government must address yung balance of social inequities. Yun po ang advocacy namin. Kasama po dyan ang mga kurakot at abusado sa poder at pondo ng bayan ng mga government officials. Ma'am Lorraine.
<clears throat> Yung sa, for me naman, no, it's been a personal journey. No, mula nung naging NTF-ELCAC ako, yung una kong naramdaman, nalungkot ako talaga para sa Pilipinas kasi nakita ko napakarami palang krimen na ginawa sa pinakawalang kalaban-laban sa atin, no? Mga kapatid nating katutubo, at yan ay ang na ginawa ng CPP, NPA, NDF, at iyan ay ginawa sa dilim. At ibig masabihin, hindi na natin sasabihin yung pangalan ng mga anak natin. Hindi na natin ikikwento kung paano sila niloko. Hindi na natin sila maaalala na para bang tsinelas lang sila na luma, na walang ibig, walang halaga sa atin. No? So, sa totoo lang, hanggang ngayon nalulungkot ako kasi hindi pa natin nakikwento yung buo. Siguro kasi doktor ako. I think in terms of medical, that metaphor, no, na Para tayong may cancer, no, na nag-metastasize, nag-spread na yung infiltration ng CPP, NPA, NDF na katulad nga ng sinasabi nila Eric at ng former rebels, no, ano, kalabaw, kambing na lang hindi nila na-organize, no?
Correct.
Baka nga na-organize nila kasi mukhang kambing to si Renato Reyes, di ba? At saka si France Castro, amoy kambing. Mukha siyang amoy kambing, di ba?
Mukhang amoy kambing.
So, yeah, mukhang ganun na, mga ganun amoy nila.
<laughs>
But ganun ang ginawa na panloloko sa atin. At nalulungkot ako talaga sa Pilipinas, no? Na ganun ang ginawa sa atin at nagagalit ako talaga na ganun pala yung ninakaw yung mga anak natin. At saka yung mga hindi naman nananakaw sa atin, nagiging katulad ni Attorney Rico Domingo ng Movement Against Disinformation na nakikipag-alyado pa sa CPP, NPA, NDF, nagpapagamit, di ba?
Ayun. Exactly.
Na hindi naman niya siguro alam, no?
Pwede.
This useless idiots na tawag ni Lenin, di ba?
Mm.
Na, so napakarami nilang niloloko. Well, I was a useless idiot myself for a very long time dahil galing ako sa UP, no?
Sa UP.
Na yan yung ano, yan yung ginamit.
Lahat naman tayo naging biktima dito.
So sa madaling salita, no, ulitin ko lang yung kwento na nung nasa NTF-ELCAC ako, at pababa na kami, nag-independent study ang Department of National Defense kung bakit naging napaka-successful ng NTF-ELCAC under the Duterte administration na napabagsak natin ang CPP, NPA, NDF, no?
Yes, correct. Mm.
Na thank you to Charlie Galvez, mukhang makaka-recover pa, no? So anyway, yeah, we will not allow that, of course.
No, we will not allow that. <laughs> People will not allow that.
So ang nangyari, doon sa study na yon, nalaman nila, na nalaman ko, no, ang findings noon ay ang cluster na made the, na parang number one na reason is the communications, no?
Correct.
Ibig sabihin, information talaga.
Information talaga. Correct.
Kaya sila galit na galit sa red tagging kasi binuko natin sila.
Correct.
Sinabi natin ang katotohanan.
Exactly.
Pero kami dito, kahit sa ELCAC noon, maliwanag sa amin, pag sinabi namin ang katotohanan, yayakapin namin ang isang buhay na masalimuot, no, na puro kaso, puro harassment, puro pambabastos, paninirang puro, yayakapin mo yan.
Mm. Mm. Puro pang babastos. <laughs> Paninira.
Hindi ko lang yan niyakap, minahal ko pa. Tanungin mo sila, tuwang-tuwa ako pag ginagawa.
Pag pinatawag ka sa Congress at upang ihara sa budget hearing. <laughs>
Yeah, oh, paulit-ulit yan. Pero honestly, sinasadya ko pa nga maraming beses. No? So, ganun kami dito, talagang niyayakap namin yung laban na yan kasi niyayakap namin ang Pilipinas, no?
Mm. Correct. Correct.
Ayaw namin na bumalik ulit yung ginagawa kayong tanga.
Yun. Exactly.
Ginagawa na naman tayo mga talagang confused, no, na iniiba-iba yung pangalan ng CPP, hihingi ng donation si France Castro para sa glutathione niya na wala namang epekto, di ba?
Walang alam. Mm. Mm. Mm.
At ito ang mangyayari, yung mga anak natin i-recruit na naman. Yun ang ayaw na ayaw naming mangyari dito.
Iyo.
No, so yun yung kung bakit ang NTFL, ang SMNI, Ay nandito, no, para sa Pilipinas ito.
Tama.
Nakakatawa nga kasi napakaliwanag ng mga programs natin. It's really for nation building at bukas naman ito, no?
Nation building.
Bukas naman ito na lagi nating iniimbita, no?
Ma'am, rejoinder, 30 seconder.
Yeah, sure.
Dadagdagan ko binanggit ni Ma'am Lorraine, hindi lang po nation building, advocacy for good governance. Magkasabay po yon.
Yes, of course. Yeah.
Kasi ang good governance will stand against corruption, against abuse in funds and power, against abuse against the people using government power. Kasabay po namin yan natitindigan. Not because we want to destroy the government, but we want na isulong ang mabuting pamamahala.
Yeah. You know, I'm not a member of the kingdom.
Thank you, ma'am.
I'm not. No, I'm not a religious person. Not that way. I'm spiritual, I guess. But there is what I feel when I'm here in SMNI is that there is a shared vision, and it's a vision I can already see it.
Yeah.
It's a very beautiful country that I'm seeing without the CPP, NPA, NDF, with government officials that are truly in love with the Filipino people, that are really serving the Filipino people, that are humble, they're not petty tyrants, they're not onion skin, they don't use their power. I really see it. And that's the vision that we share here in SMNI that I think, that I hope that you all see, no? And that we hope that our officials also see, and that we stand on that shared ground. And maikli lang ang buhay, no? Gaano ba kadami kailangan mong pera? Nanakawan mo pang Pilipinas, di ba? Bigay mo sa mahihirap yan. Kasi pag binigay mo sa mahihirap yan, aangat ang Pilipinas dyan. Nakita natin yon kay Rodrigo Roa Duterte. At hindi kaaway si Rodrigo Duterte.
No.
Hindi siya kaaway. Hindi nga siya, he's not into power grabbing. I was with him just a few nights ago. Napaka-chill niya, no? Ay, ayoko na, ayoko na, ganun siya ng ganun. So, hindi siya ang kaaway.
Anong sabi niya? Hayaan mo sila. Sila na nasa gobyerno ngayon eh.
No, all the time, all the time. That's what he says, no?
Hayaan mo sila.
That's what he says all the time. So, it's the suportahan natin, etc. But that's the way he talks, no? So, that's it. That's our shared vision, no? And this is why SMNI is here. Ito yun, no?
Yeah.
Tama.
That's right, ma'am. And also, one of the thing na nakita ko dito, ma'am, Ka Eric, Miss Ina, mga kababayan, this program, I really thank Pastor Apollo C.
Thank you, ma'am.
Quiboloy that he made this program because this program also breaks the chain of apathy of every Filipino people.
Ah, isa yun. Yung walang pakialam.
Yeah.
Yeah.
Ngayon nakita natin ang pagmamahal.
Frank, walang pakialam dahil kulang sa kaalaman. Yun ang pinunuan natin.
Correct, Ka Eric. Exactly. Ay, Jen, ito yung nakita ko, even me, ako mismo, every day, I keep on falling in love with this program every day.
Knowing that the challenges that we are facing is really relevant because of the CPP, NPA, NDF.
Correct.
And now we have our mission. We have this crusade that we have to continue. And I've seen that many, and it's more people, this growing in numbers, spreads like wildfire.
Yeah.
That's why it is a threat for the CPP, NPA, NDF to spread the good message, to expose the lies.
Correct.
That's why many Filipinos right now are being enlightened, and they are really scared about the Laban Kasama ang Bayan.
Agree ako dyan.
And this shows love. Hindi ito threat. Ito'y pag-ibig na binuo ng ating honorary chairman, pastor, ng ating mahal na pastor.
Pastor.
Yeah.
Siyempre, para maliwanagan ng ating mga kababayan kung ano ba ang ginagawa ng CPP, NPA, NDF. Kahit ako eh, hindi naman ako ganito ka-concern sa mga Pilipino eh. I just care about myself, nothing more. But then I realize na kinakailangan natin manindigan at buhayin ang patriotikong diwa ng bawat Pilipino.
Yun.
You know what?
Mabuhay si Gat Franco Baranda.
I make singit ha.
<laughs> Sige, ma'am, go ahead.
Yung mga kongresista diyan sa Kongreso, no? Mga district congressmen, they truly appreciate NTF-ELCAC kasi nakita nila sa mga distrito nila kung gaano kalaki yung difference na nagawa ng NTF-ELCAC, and we've worked very closely with so many of them there.
Correct. Correct.
That's why nga, siguro I'm defending them like this, di ba? Because I know them, I know their hearts. They really are serving the Filipino people, no? So they really deserve better leaders as well. And I guess that's it. No? I guess kasama natin sila sa laban na ito. Kaya lang nga, nandyan yung tatlong salot na yan na kailangan nilang pakisamahan. So tanggalin na natin yung mga yan para yung mga kongresista natin, pwede namang gumalaw na, no? Kasi wala na yung mga salot na yan. No?
Yes, agree ako dyan.